Naranasan mo na bang mapadaan sa isang lumang puno, sa gitna ng dilim, at makaramdam ng kakaibang takot? Yung parang may nagmamasid, may presensya na hindi maipaliwanag. Sa Pilipinas, hindi malayo na ang bulong na maririnig mo ay tungkol sa isang nilalang na mas kilala sa tawag na Kapre. Hindi ito basta-basta kwento, ito ay bahagi ng ating kultura, ng ating pinagmulan, at ng ating paraan ng pag-unawa sa mundo sa ating paligid. Ang Kapre. Isang higanteng nilalang na madalas inilalarawan na may maitim na balat, malalaking mata, at laging may tabako sa bibig. Sinasabing nakatira ito sa mga matatandang puno, partikular na sa mga balete, mangga, o kaya'y acacia. Ang kanyang pagkatao ay binabalot ng misteryo at kontradiksyon. May mga nagsasabing siya ay mapaglaro, nagtatago ng mga bagay at nagpapakita lamang sa mga taong gusto niya. Mayroon din namang nagsasabing siya ay mapanukso, nagdudulot ng kalituhan at ligaw na landas sa mga taong naglalakbay sa gabi. Sa maraming henerasyon, ang Kapre ay naging bahagi ng ating mga kwentuhan, mula sa mga lola na nagpapakalma sa mga batang hindi makatulog, hanggang sa mga barkada na nagkukwentuhan sa gitna ng gabi. Ngunit sa paglipas ng panahon, sa pagdating ng modernong teknolohiya at siyensya, unti-unti na ring nababawasan ang paniniwala sa mga nilalang na ito. Marami na ang nagtatanong kung ang Kapre ba ay isa lamang likha ng ating imahinasyon, o mayroon ba talagang katotohanan sa likod ng mga kwento. Ang ating paglalakbay ngayon ay hindi lamang tungkol sa pagkilala sa Kapre bilang isang karakter sa ating mga kwento. Ito ay isang pagtatangka na unawain ang kanyang papel sa ating kultura, ang kanyang pinagmulan, at ang mga paniniwala at kaisipan na kanyang kinakatawan. Susuriin natin kung paano nabuo ang kanyang imahe sa ating mga isipan, kung paano siya naging bahagi ng ating kamalayan, at kung paano siya patuloy na nakakaapekto sa ating pagtingin sa mundo. Hindi natin basta-basta masasabi kung totoo nga ba ang Kapre o hindi. Ngunit ang kanyang presensya sa ating mga kwento ay nagpapakita ng isang mas malalim na katotohanan tungkol sa ating mga sarili. Ito ay nagpapakita ng ating paggalang sa kalikasan, ating pag-unawa sa misteryo, at ating kakayahan na lumikha ng mga kwento na nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Ang Kapre, sa kanyang kakaibang paraan, ay isang salamin ng ating pagkatao. Kaya samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Tuklasin natin ang mga kwento, ang mga paniniwala, at ang mga misteryo na bumabalot sa isang nilalang na patuloy na gumagala sa ating mga isipan, ang Kapre, ang higanteng naninigarilyo na gumagala sa matatandang puno. Handa ka na bang harapin ang dilim at pakinggan ang kanyang mga bulong? Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, hindi natin maiiwasang balikan ang mga ugat ng kwento ng Kapre. Hindi sapat na malaman lamang ang kanyang kasalukuyang imahe, kinakailangan din nating alamin kung paano siya nabuo sa ating kolektibong kamalayan.
Marami ang naniniwala na ang konsepto ng kapre ay maaaring nagmula pa sa mga sinaunang paniniwala ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga dayuhan. Ang mga animistikong paniniwala, kung saan naniniwala ang ating mga ninuno na mayroong mga espiritu sa kalikasan, sa mga hayop, at maging sa mga halaman, ay maaaring nagbigay daan sa pagkakabuo ng isang nilalang na tulad ng kapre. Kung ating susuriin ang mga lumang epiko at alamat, makikita natin ang mga paglalarawan ng mga higanteng nilalang na nagbabantay sa kalikasan. Sila ang mga tagapangalaga ng mga kagubatan, ng mga ilog, at ng mga bundok. Bagamat hindi sila tinatawag na kapre, ang kanilang mga katangian ay maaaring may pagkakahawig sa nilalang na ating pinag-uusapan. Isipin na lamang ang mga kwento tungkol sa mga diwata at engkanto, na bagamat mas kilala sa kanilang kagandahan at pagiging mapagbigay, ay mayroon ding kakayahang magalit at magparusa sa mga taong sumisira sa kalikasan. Maaaring ang kapre ay isang bersyon ng mga nilalang na ito, na mas nagpapakita ng kanilang lakas at kapangyarihan. Gayunpaman, hindi natin maaaring balewalain ang impluwensya ng kolonyalismo sa paghubog ng imahe ng kapre. Sa pagdating ng mga Espanyol, dala nila ang kanilang sariling mga paniniwala at kwento tungkol sa mga nilalang na hindi pa natin nakikita. Ang kanilang mga kwento tungkol sa mga higante at mga nilalang na may kakaibang hitsura ay maaaring naghalo sa ating mga katutubong paniniwala na nagresulta sa pagkakabuo ng isang nilalang na may kombinasyon ng mga katangiang katutubo at dayuhan. Halimbawa, ang tabako na madalas na nakikita sa bibig ng kapre ay isang produkto na ipinakilala sa atin ng mga Espanyol. Ito ay nagpapakita kung paano ang ating mga paniniwala ay patuloy na nagbabago at nag-a-adapt sa mga bagong impluwensya. Kaya naman, ang kapre ay hindi lamang isang nilalang na likha ng ating imahinasyon. Ito ay isang produkto ng ating kasaysayan, ng ating kultura, at ng ating pakikipag-ugnayan sa mundo sa ating paligid. Ito ay isang representasyon ng ating mga paniniwala, ng ating mga takot, at ng ating mga pangarap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanyang pinagmulan, mas maiintindihan natin kung bakit siya patuloy na nananatili sa ating mga kwento at sa ating mga isipan. Sa madaling salita, ang paghahanap sa pinagmulan ng kapre ay hindi lamang paghahanap sa isang nilalang, kundi paghahanap din sa ating sarili. Ito ay pagtuklas sa mga ugat ng ating kultura, sa mga impluwensya na humubog sa ating pagkatao, at sa mga kwento na nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Sa ganitong paraan, ang kapre ay hindi lamang isang karakter sa ating mga kwento, kundi isang salamin ng ating pagkatao. Ngayon, isipin kung paano ang mga kwento ng kapre ay nakatulong sa pagpapanatili ng mga tradisyon at paniniwala sa ating mga komunidad.
Sa ating paglalakbay hanggang sa puntong ito, tila ba'y tinahak natin ang isang masukal na gubat, kung saan ang bawat sanga at ugat ay kumakatawan sa iba't ibang anggulo ng ating pagtingin sa kapre. Hindi lamang tayo basta nagmasid sa kanyang anyo, bagkus ay sinubukan nating silipin ang kanyang kaluluwa, ang kanyang pinagmulan, at ang kanyang papel sa ating kamalayan. Ang bawat detalye, bawat kwento, bawat paniniwala, ay tila mga piraso ng isang malaking mosaic na unti-unting nabubuo upang magpakita ng isang mas malawak na larawan. Ang mga tanong na ating binitawan sa simula ay hindi lamang nanatili bilang mga tanong. Bagkus, sila ay nagbunga ng mga bagong pag-unawa, mga bagong perspektiba na nagpayaman sa ating kaalaman. Parang mga butil ng binhi na itinanim sa lupa, ang mga ideyang ito ay sumibol at lumago, nag-ugat sa ating mga puso't isipan. Ngayon, habang papalapit tayo sa dulo ng ating paglalakbay, nararamdaman natin ang bigat ng mga karanasang ating pinagsamahan, ang lalim ng mga pag-isip na ating binahagi. Kung ating isipin, ang kapre ay hindi lamang isang nilalang na naninirahan sa mga puno. Siya ay isang representasyon ng ating mga takot, ng ating mga pangarap, ng ating mga paniniwala. Siya ay isang salamin ng ating pagkatao, ng ating kultura, ng ating kasaysayan. Parang isang lumang larawan na puno ng alaala, ang kapre ay nagpapaalala sa atin ng ating pinagmulan, ng ating mga tradisyon, at ng ating mga responsibilidad. Habang binabalikan natin ang mga landas na ating tinahak, nakikita natin kung paano ang mga kwento ng kapre ay naging instrumento sa pagpapanatili ng ating mga paniniwala at tradisyon. Sila ay nagbigay buhay sa ating mga gabi, nagdulot ng takot at pananabik, nagturo sa atin ng paggalang sa kalikasan at sa mga misteryong hindi natin kayang ipaliwanag. Ang mga kwentong ito ay naging bahagi ng ating pagkabata, ng ating paglaki, at ng ating pagtanda. Ngayon, sa ating pagtatapos, inaanyayahan ko kayong magnilay sa ating mga natutunan. Isipin niyo kung paano ang kapre, sa kanyang kakaibang paraan, ay patuloy na nagbibigay kulay sa ating mga kwento at sa ating mga isipan. At sa pagtatapos na ito, ano kaya ang susunod na hakbang? Anong aral ang maaari nating dalhin sa ating pang-araw-araw na buhay? Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mundo ng kapre, hindi natin maiiwasang tanungin ang ating mga sarili, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng mga kwentong ito sa ating buhay? Hindi lamang sila basta-basta mga kwento ng takot o libangan, sila ay mga salamin ng ating kultura, ng ating mga paniniwala, at ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang kapre, sa kanyang kakaibang anyo at gawi, ay nagpapaalala sa atin ng ating koneksyon sa kalikasan, sa mga misteryo ng mundo, at sa mga espiritung nakapaligid sa atin. Sa bawat usok ng kanyang tabako, tila ba'y may mga bulong na nagmumula sa mga matatandang puno, mga kwento ng nakaraan, mga aral ng kasalukuyan, at mga pangarap ng kinabukasan.
Ang kanyang presensya ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa mundo, na may mga nilalang na hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman natin ang kanilang impluwensya sa ating buhay. Ang kanyang pagiging higante ay nagpapaalala sa atin ng ating maliit na lugar sa malawak na mundo, ngunit sa kabila nito, mayroon tayong kapangyarihang magbago, mag-ingat, at magpahalaga sa ating kapaligiran. Ang ating pag-unawa sa Kapre ay hindi lamang tungkol sa pagkilala sa kanya bilang isang nilalang sa ating mga alamat. Ito ay tungkol sa pagkilala sa ating mga sarili, sa ating mga pinagmulan, at sa ating mga responsibilidad bilang mga tagapangalaga ng ating kultura at kalikasan. Sa bawat kwento ng Kapre na ating naririnig, mayroon tayong pagkakataong matuto, mag-isip at magtanong. Mayroon tayong pagkakataong suriin ang ating mga paniniwala, ang ating mga gawi, at ang ating mga pagpapahalaga. Kaya naman, sa ating paghihiwalay, dalhin natin ang mga aral na ating natutunan sa paglalakbay na ito. Huwag nating kalimutan ang mga kwento ng Kapre, ang kanyang mga bulong, at ang kanyang presensya sa ating mga isipan. Patuloy nating pahalagahan ang ating kultura, ang ating kalikasan, at ang ating mga paniniwala. At higit sa lahat, patuloy tayong magtanong, mag-isip, at maghanap ng katotohanan sa mundo sa ating paligid. Ang tunay na pagsasabuhay ay nagsisimula ngayon.